Ngayon ang pang-apat na araw ng paghahain ng Certificate of Candidacy ng mga kandidatong party list representative at senador para sa 2025 midterm elections. Nasa Manila Hotel Tent City, si Noel Talacay live. Noel?
Rise and Shine, Dayan, nandito nga ako sa labas ng The Manila Hotel Tent City at ngayon nga ang pang-apat na araw ng pag-file ng Certificate of Candidacy para sa mga tatakbong senador at Certificate of Nomination and Acceptance para naman doon sa mga party list nominee. Sa mga oras na ito, Dayan, ang sitwasyon dito sa labas, tahimik pa at wala pang namang dumarating na mga supporter at mga aspirant candidates para mag-file ng kanilang COC at CONA. Ang mayroon pala ngayon dito, Dayan, ay mga nagja-jogging at mga pulis para naman tiyakin ang seguridad dito sa paligid ng The Manila Hotel. Ang Quirino Avenue naman kung saan doon na nag-aabang ang mga supporter ay tahimik pa rin. Puntahan naman natin, Dayan, yung loob ng Tent City kung saan dito naman pumapasok ang ginaganap ang pag-file ng COC at CONA. Sa mga oras na ito ay nakahanda na itong loob ng Tent City at naka-arrange na yung mga upuan at kasama na rin, inaayos na rin dito sa mga oras na ito ang mga bulaklak at maayos na rin, organized na. Kumbaga handang-handa na ito para ngayong araw. At bukas ang Tent City hanggang October 8 mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon para naman sa nais maghain ng kanilang kandidatura. At alam mo, Dayan, kahapon naman nagtapos ang third day ng mayroong 12 senatorial candidates na nag-file ng COC. Kaya naman mayroon na ngayong 39 senatorial candidates. Habang 9 naman kahapon ang nag-file ng CONA para naman sa party list. Ang running total nito ay 35 na ang mga party list nominee. At ngayong araw nga, Dayan, ay aabangan natin kung sino ang mga kilalang personalidad at mga re-electionist na magfa-file ng kanilang COC at CONA. At sa mga oras na ito, Dayan, ay may nakita naman ako mangilan-ngilan na supporter ni Camille Villar dahil inaasahan nga ang pag-file ng kanyang COC ngayong umaga. At isa pa rin si Makati Mayor Abby Binay ay inaasahan din na magfa-file ng kanyang COC dito ngayong umaga. Dayan?
Maraming salamat, Noel Talacay.